<laughs> Tangina mo ka. Isa pa, isa pa, isa pa. Whistle rocket, big. Ito pang sariling gamit lang yung lifter guys. Malaki siya. Puta ina, <laughs> solid. Ang ganda. Ito guys, no, magpipiesta kasi dito, no. Ito yung in-order. Ito yung lumang whistle lifter na experiment. Medyo mga two years na yata ito sa akin. Sumorder ako sa tropa. Taga dito sa amin, mas malaki yan. Actually, same lang sila. Yung diameter lang sa loob ng ano. Malaki. Pero yung height pares lang. Nako, bench weight yung gamit nila dito. Yan. Magkakatalo lang to sa lipad. Tapos kay M J, ito. M J Pyro. Bubuksan pa lang. Ikaw, ikaw ang ibubukas.
Saan ako dito?
Ikaw na.
Video kita.
Ikaw na.
Para ano kabit. Sige.
Iwan mo. Maliliit, tas maliit lang din pala, no? Wala na bang karakol? Sunod na yung eighteen na, ha?
Eight.
Ito na, ito, sa ibabaw. Ito, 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 ito.
Eighteen na ulit. Eighteen na ulit ang sa kasiyahan.
Ah, maliliit.
Maliliit lang.
Maliit, pero sabi niya, kaya daw to kahit ano eh. Mas maliit pala siya.
Ayan siya.
So, yung tatlong klase na whistle. So, maganda itong testingin sa karakol mismo. So, next week pa. Whistle rocket.
So yun no guys, ang petsa kasi ngayon is August second week. So sa Lunes no, may karakol dito sa amin kasi piyesta ng bayan sa twenty-eight. So ito yung mga natira kong mga paputok over the years na hindi na naasikaso no. So halo-halo to ng mga reject, ng mga nabasa. Pero hindi naman totally basa no. Ito katulad itong Dreamlight na black na to. Nabasa lang yung pinakailalim na lagayan. Kaya nagkaganyan, nagmoist siya. So ngayon ayusin natin yan. So ito, mga plapla pa. Tagal na nito. Siguro mga <laughs> apat na taon, limang taon na to. Ito halo-halo. Tulad itong whistle bomb ng ano, for sure. Tapos ito yung fountain ng ano to eh. Ng Tiger, yung maganda. Ganito laman nun. Mas malaki lang yung tube na no, para naman ay tatayo. So ito mga to, lifter ni Experiment. Tapos itong mga to, hindi ko na matandaan. Yung R B Libre na Quitis yata yan. Pa, lifter din, Quitis. So lahat yan ayusin natin. Tapos ito galing kay Leg T V dati. Ito yung reject na ano naman, whistle rocket. Maiksi yung whistle niya, parang ano lang, dalawang segundo. Tapos lipad na. So binili lang natin ng mura yan. So lalagyan natin ng flash powder yung head niya, no. Lagyan natin ng ulo. So ito medyo marami. Ito pala yung kay ano, Jumbo Amparo na walang karga. Ayan. Dami. Halo-halo to guys, kaya kailangan ayusin ko to. Gamitin ko ngayon karakol para maubos na siya. So ito yung kay Barrett, no. Eh, ito, ito okay to, papadala niya lang sa akin to. Kumpara natin sa sinlaki siya ng ano, Jumbo Amparo, no. Tapos ito mga whistle, halo-halo na to. Kasi ito, ito yung pangkakarga natin, katitimpla ko lang. Uh, isang kilo na flash powder. So sa open space tayo para safe. So malaki itong lugar na to. Tapos ito yung tape na kailangan mong basain bago, parang sa envelope, bago mo siya maidikit. Para siya maidikit mo, kailangan mong basain muna. Yun yung magsisilbing adhesive niya. Oh, let's go. So yun, no, nakakatamad din pag ano, pag ganitong panahon, no, medyo maulan kasi ayan, no. So medyo ma-moist. Ito lang yung ginawa ko ngayon, itong whistle racket. Sampu lang siguro gagawin ko, nakatamad na. Tapos ito yung mga reject. Uh, binalutan lang natin ng balot na bahala na. Kasi itong mga na-discover ko, mga whistle, tinanggalan ko na lang ng ulo, no. So nilag-, tinagdag natin dito. Ayan. So yun. Uh, videohan ko na lang pag nagkarakol, no, sa Monday. Let's go. So hindi na ako gumawa ng ano, no, presentable na kwitis kasi karakol lang naman to gagamitin. So hindi naman siya for sale, kaya okay na yan ganyan. So ito lahat kwitis, ayan yung naipon ko na Halo-halo na yan, iba-ibang brand. So, yun, testingin na lang natin. Ilagyan na ng stick, no? So, yan yung itsura niya. Tinalian ko na lang, guys. Wala. Yan. Dami niyan. Sa karakol lang gagamitin, no? Assorted kwitis. Ito, palalamove. Okay, akong bibidyo. Ito, Alakino na kwitis big.
May stick pa po dito.
D four. Ba ito mga pinag... Ayan pala yung ano nyo. Lusis.
Lucis. Dami. Ating win.
Ang garlic nasa loob.
Fountain.
Ito mga thunder. Okay na yan. Yaman na dyan.
Hmm, Thunder, yun lang.
Thunder, sampu. Ano pa ba? Okay na yan.
Dragon pa.
Ito dragon, sold na yung isa. Isa matitira sa akin. Ito naman pasadya. Mami gusto, fifteen isa, big na. Nga lang, walang stick. Sa Bocaue, makakabili ka niya, ano? fourteen, fifteen, may stick. Nga lang, ito pasadya. Sige, kaya mo yan.
Ah, kwitis putok.
Buksan mo isa, tingnan natin. Quit. Oh, bali-bali mo lang, oh. Wala halos kalahati laman, no?
Pwede. Pwede na.
Pwede na, pwede.
Pwede na.
Kumpara mo sa ano. Oh, magka-size lang naman yan, eh. Sa laki, no? Magka-size lang. Balot lang talaga ang... Balot tsaka yung karga. Siyempre, yung sariling lifter ng Alakino. Parehas lang. Saan ka? Sa sixteen ang isa? O sa eight ang isa? <laughs> eight, apakamura.
fifteen.
fifteen. Hindi, ang puhunan nito yung ano?
Ito, pang fifteen.
eighteen. eighteen to, pang twenty. Tapos ito ay pang fifteen.
Doon ako sa Ben.
twenty na, no?
Oo.
Sa gusto ng, may gusto ng Kwitis Big. Putok, ito. Testingin natin.
Ganda lipad ng big. Ah, dati kasi no, yung original na ano, Tata Usteng na poon, yun yung ginagamit sa karakol, pasa-pasa bawat barangay. Ngayon kasi may kanya-kanya na yung bawat barangay dito sa amin. Kaya ito sobrang aga naman ng karakol dito sa barangay namin. Tanghali pa lang oh. Dati kasi dumadaan yan sa amin mga ano na. Usually alas tres. Ngayon alas diyes pa lang. Ngayon na nandito na sa may tapat ng S M. Hindi ako makapagsindi ng ano no, ng kuitis. So ito assorted no, sindihan natin karakol dito sa amin. Ha, tanghaling tapat ang karakol. Git. Ge. Ah, puta.
Putang ina mo ka. Nakakatakot naman ito.
<laughs> Sige.
Nakakatakot.
Wala namang babagsak, walang tao.
Putang ina ito, may babagsakan no. Baka bumagsak sa bubong. Puta gagastos ko.
May natutulog pala, no? Puta, low break. Yakult, testing. Iikot naman yata yun dito. Inang Yakult yun. Sa pa Yakult. May makita Yakult sa karakol. Kaya ito, baka mag low break. Alakino Big. Yan, meron tayo niyan, guys. Alakino Big. Ganda lipad talaga ng Alakino. Walang, walang, walang tapon.
Whistle. Rocket. Big. Dito, Toy. Solid. Putik yun. So, ito, nagsindi ng kwitis. Hina ng mga paputok, no?
Hina nga eh, nagulat nga ako.
<laughs> Lakas. Baka masikip to, ya. Eh. Whistle ya, whistle. Matagal yan. Arco, Arco fuse ang nakalagay. <laughs> Whistle. Guys, hindi mo na. Matagal yan, Arco fuse yan eh. Yan yung reject. Kaya minsan hindi napito. So, ito, may dala kami, no?
Kanina, Carl.
Ilonggo Pyro.
Muntik pa maano, maipit.
Parang dadalawang taon na to sa akin.
Ba doon? Dimos dos?
Dala kami ng dalawang kwiton, tsaka Yakult. So, hinintay lang namin, nandun yung santo. Oh, masagi ka, Kuya Bob.
Harga piyapadala doon sa karoon.
Dapat yung kaya may building ng ano, eh, pan sa loob, no?
Parang nga ikaw ba yan?
Malaki. Natakot.
Hey, baka mag-low break ha! Oy, wag!
Ito binigyan mga ganong King Kong, oh.
King Kong kaya? King Kong na King Kong! King Kong, King Kong!
Kaya mo na, yan, yan. Hindi mo na yung kwento. Kuha ko King Kong.
Yan, malaki.
Tsaka kabase. Putang.
Ah, baka hindi mo. Timer naman yan, may timer.
Kalakas yan.
Joe, namatay, Joe! Patay, ayan.
Tangina mo ka.
Pare, paikot nyo muna si Pare, paikot nyo muna bago nyo saluhin.
Dito sa amin, no, pag nagkakarakol, kada street, sasaluhin ng ibang kabataan. Sila naman ang magbubuhat. Yan. So, tropa sa kabila, sila naman ang magbubuhat niyan. Tapos na dito. Isang bombshell salute.
Ikaw, lakas na ito.
Te!
Lakas. Lebrilia, Clear Metal. Rhea, one hundred shots. Star Mines, Shell. Linis ng gawa ng Star Mines, tsaka kompleto label, no? Brocade, tatlong brocade. Yung tatlo. Yung tatlo assorted eh. Buksan natin, tatlo. Sarap, oh. Linis ng gawa, no?
Wow, may freebies.
Silver wave, gold wave, tsaka yung isa na yun sa gitna.
Ito, freebies.
Ay, may freebies. Akin. Yung iba.
Red silver wave. Sa gold wave.
Hmm.
Sorted. May freebies.